Hello everyone, this is Coach Santi once again, and for today's video, ituturo ko naman po sa inyo kung paano po mag-withdraw ng ating pong earnings dito po sa CHC. Okay, hindi na po natin patatagalin. Let's go! Alright, so as you can see po dito po sa ating dashboard, sa ating pong website dito po sa CHC, makikita niyo po na meron na po tayong income dito na 12,445. This is coming from dito po sa direct sales bonus at sa sales match. So ang ginawa lang po natin is minove lang po natin, move to eCash yung nasa sales match at move to eCash naman yung nasa direct sales bonus. Pero yung nakikita niyo pong amount dito na 1,008 tsaka 1,323, hindi na po natin i-move itong na-move na natin sa last video natin na 12,445 na lang ang naiwan. Kasi yung 20,000 dito is na-cash out na po natin, sinend po natin sa depot nila Mentor Archie at kinuha po natin yung cash at sinend po sa GCash. Yun naman po ay on the spot. Kumbaga within the day, makukuha po ang withdrawal. But in this video, i-withdraw po natin ang earnings natin papunta po sa ating GCash. At may choice po kayo, not only in GCash, pwede nyo pong piliin maging mag-cash out kayo maging sa any bank. And sa ngayon, ang gagawin po natin, i-cash out natin itong 12,445 papunta po sa ating GCash. Today is Monday. Yun po yung ating withdrawal. Ang cut-off po natin ay Monday. And then ang pinaka-araw na ma-receive po natin yung ating pong payout is sa Friday. So every Friday po ang payout natin. So kapag kayo po ay mag-withdraw, pinaka-ideal ay Monday para pagdating po ng Friday is makukuha na po ang withdrawal, papasok na po sa inyo pong GCash or sa inyo pong bank account. Pero kapag mag-withdraw po kayo ng Tuesday, hindi nyo po makukuha ng Friday, kundi next Friday nyo po makuha. Kaya dapat mag-withdraw po tayo ng every Monday lang para pagdating po ng Friday, ma-receive po natin ang ating pong payout dito po kay CHC. Alright? So ngayon, i-cash out na po natin ito. Okay. Ito po, as you can see, meron tayong income na bago ngayon, 810 daily. Tapos weekly 810. Tapos yung monthly natin, 3,330. At ang total income na po natin dito sa CHC is umabot na po tayo ng 49,680. So yung iba po dito, na-withdraw na natin. So for now, sa tutorial na ito, i-withdraw po natin yung 12,445. Let's go! Click po natin itong cash out. Then click po natin itong GCash wallet. Pwede po sa send through bank, pwede po sa money remittance, pwede po sa cheque or GCash. But right now, i-withdraw po natin gamit ang GCash. Now, click GCash. Then, pindutin na po natin itong GCash. Yan. So, 12,445. Enter po natin 12,445.
Okay, tapos yung GCash number, ito po nakalagay na. Okay. So, cash out method, cash card, card type, GCash. Alright. So, since nakalagay na po yung GCash wallet, ay yung GCash number, i-click lang po ang next step. Okay, so hindi po siya pwede, visible by 100. So, ang gagawin po natin is 12,400 lang. Yan, yun na po ang ating pong i-withdraw, 400 kasi hindi po siya pwede na mayroon pong butal. Next step, click, next step. Yan. So, meron po itong charge na 50. So, ang matatanggap lang po natin by Friday ay 12,350 pesos. Click submit. And congratulations, payout has been successfully submitted. So, wait po natin on Friday. And I will show you na natanggap na natin po ang ating pong payout ngayong Friday. That's it for today. So I hope meron po kayo natutunan on how to cash out your earnings dito po sa ating CHC business. Thank you so much and God bless sa inyong lahat.